Hello guys, welcome to my channel, J-Tv Tek. So, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng LPB software para sa ating pisowifi, mga vendo natin, vendomachine natin. So, punta lang tayo dito sa Chrome or kung ano man ang browser nyo. So, type lang natin dito LPB software or LPB lang. Okay, click lang natin ito. So, ito po yung site niya, LPB pisowifi. So, ito, lpbpisowifi.com. So, ito lang po ang itatype natin. Yan. So, kung magda-download tayo ng software, kailangan po dito, mamimili ka lang kung halimbawa ang hardware mo nasa Orange PI, Orange P1, or Orange PC, dito ka magda-download. So, kung Raspberry Pi, dito ka po mag-download. Raspberry Pi, P3, or P4. Naka-image na po siya. So, dito ko tayo kasi dito po ang Raspberry Pi, yung Orange P1 ko na hardware. Dito tayo magda-download para magkaroon siya. So, mamili ka po dito sa dalawang yan. Sa akin dito lang muna, sa alternative lang siya. Click lang natin. So, nandito na po siya yung lahat ng kailangan mo sa LPB pisowifi. Mayroon na siyang diagram. Ayan. Mayroon na new Wi-Fi. May Orange PC. Ayan. Ayan. May MCQ TV box. Pwede yon. Convert mo. Dito, Orange P PC 10. Dito tayo. Click. Ayan. So, mamimili po tayo dito kung anong gusto mong software. So, sa akin, try natin ito pong litong latest na po, 15.5 version. Pero mas maganda piliin niyo po yung stable, standard or standard or stable ng software. Bagong release, so kailangan lang natin download siya. So, download anyway. So, ayan po. Kailangan natin. So, hintayin lang natin matapos, 1.1 gigabytes yan software.
Yun lang po ang kailangan natin. So, pag natapos po yan, i-extract po natin siya para lumabas yung image. Then, ready for reflashing. Pag kailangan na lang natin ng memory card, then memory adapter, then i-reflash na natin. So, makakatulong to sa mga baguhan na nagpipiso wifi kung ano ba ang kailangan nilang software. Pisofi ba, LPB ba, 1Fi, kung ano pa ang wifi ng bayan, kung ano pa ang gusto sa kanilang software na ilalagay sa hardware nila, kung anong gusto nilang pisowifi software. Depende sa kanila yan. Then, bawat nyon, mayroon siya ng mga license para magamit siya as unlimited po. So, yan lang po ang kailangan natin. Itong software na to, pinaka-latest version siya. So, the latest versions, marami na po siyang mga pagbabago sa mga old version. So, yun lang kailangan natin. Hintayin lang natin siya matapos ng download. Ang downloading po niyan, depende sa internet nyo kung gaano ba siya kabilis, ang speed, kung paano siya ma-download siya as mabilis siya. Depende sa ISP nyo yan. Yan, malapit na. So, ayan. Show folder. So, nandito yan. So, i-extract natin po siya. Extract files. Okay lang natin. So, ayan po. Ito na po yung extracted natin na pisowifi software natin para sa LPB. So, ang version niya po is 15.5. So, yun na po ang pinaka-latest version ngayon. Since February 16, 2024. Yun na po ang pinaka-latest nila.
Sa akin, lahat ng pisowifi ko, mostly lahat po ako gumagamit ay sa LPB. Dalawa lang ang aking pisofi. So, lahat po is LPB software po ako. Kasi dito, gusto ko kasi dito, mas gamay ko kasi ito para hindi hassle. Sabi nga marami ang pero sa akin, ito na. So, i-click lang natin to. So, ayan po. Itong image na to, yun na po. 3 gig siya. Kanina 1 gig siya. Ngayon, 3 gig nang na-extract natin is 3 gig. So, kailangan na lang natin ito ng reflashing. So, pag na-reflash lang natin yan, pwede na natin ilagay sa hardware natin. O either Orange PI, Orange PC, or Orange P1. So, yun lang guys. See you to my next video.